Walang Bea Alonzo at Dominic Roque wedding na magaganap ngayong taong 2024. Iyan ang pahayag ng source na malapit mismo sa mag-fiancé na sina Bea at Dominic sa kainitan ng issue na hiwalay na sila at hindi na matutuloy ang kasal. Pero nilinaw din ng taong malapit sa kanila na hindi naman ito nangangahulugan na wala ng wedding na magaganap, pero hindi lamang ngayong taong ito. Mainit na pinag-uusapan ngayon ang paghihiwalay ng celebrity couple na sina Bea Alonzo at Dominic Roque dahil hindi pa man naikakasal ang dalawa ay balitang hiwalay na sila. Maging sa YouTube channel ng talent manager at vlogger na si Ogie Diaz ay napag-usapan ang tungkol dito. Ani Ogie, mayroon siyang reliable source ang nagsabing oo, totoong hiwalay na sina Dominic at Bea, wala na sila.
Kasi, sabi ng source, eh, bago pa kayo mag-Korea, Ogie, wala na sila.
Bilang kilalang showbiz insider si Ogie ay agad itong ikinalungkot ng Bea Dom fans. Ayon pa sa naturang source, nagkaroon ng matinding tampuhan sina Dominic at Bea at hanggang sa ngayon ay hindi pa nila ito naaayos. Kaya nito mga latest social media post ng couple ay hindi sila nakikitang nagkakasama ulit makalipas ang Japan trip noong January 6. Hinubad na rin ni Bea ang engagement ring at hindi na rin siya spotted sa birthday ng mommy ni Dom. Ang cold din ni Bea sa interviews nitong February 1, na kung pagbabasehan ang mga sagot niya sa press, ay tila wala itong gana sagutin ang anumang tungkol sa kasal nila. Hindi rin umano ito mukhang excited. Wala siyang masabi kung sino-sino ang mga imbitadong artista.
Day.
Wala pang plano. Parang dapat lalaki ang nagplano.
Oo, pero gaano ka-importante na may effort sa part ng guys?
I think your relationship is always a two-way street. It's not, hindi lang pwedeng lalaki. We are always pushing for equality. So, equality means pati yung effort equal. So, sa relasyon naman namin, wala namang mas nag-e-effort at mas hindi nag-e-effort. So, yeah.
May ideal time ka ba of a Valentine celebration?
Wala pa, wala pa. Naku, inisip ko nga parang taping day namin yan eh.
Bea, malapit na yung wedding mo. Any, kumbaga, updates on your wedding?
Wala pa, wala pa.
<laughs> Talaga, kumbaga.
<laughs> Sorry, wala akong ma-share. <laughs> Wala pa.
You are close with KathNiel. Are they invited to your wedding?
Alam mo, wala pa talaga. So, I can't tell you anything just yet.
Sa kainitan ng hiwalayan issue nila ni Bea ay nagpost naman ng malungkot na litrato si Dominic habang nakatanaw sa malayo. Naka-off din ang comment section ng kanyang post. Ayon pa sa reliable sources ay hindi maganda ang dahilan ng pag-aaway ni Dom at Bea, kaya mas makabubuting sa couple na mismo manggaling ang pag-amin tungkol dito. Ano pong masasabi nyo sa hiwalayan ni Bea at Dom few months bago sila ikasal? Share your thoughts below.